Speaking of issues, Attorney Sal, every Monday, may column ka sa The Manila Times, itong Counterpoint, and this is the second part doon sa um, binigay, binigay mo na paliwanag patungkol doon sa, di ba, pumunta sa, humarap sa KwakCom Committee at maraming uh, uh, nag-arise na mga issues. Yung sabi mo, may ni-raise up ka na mga bago, yung iba ni-recycle na. Patungkol pa rin ito dun sa extra judicial issue at sinasabi nga nila na ina-admit daw ano, ni, uh, ni former President Rodrigo Duterte. The second part, Attorney Sal, sabi mo, um, fixated sila sa gina, na para ma-incriminate ang former president. What's your take on this, Attorney Sal?
Kaya ang problema sa kanila, wala namang bago sa mga sinabi ni Presidente Duterte. Mula't sapul naman, he has been saying that since he was a candidate for president, as a mayor, hanggang maging presidente, para pareho lang naman sinasabi niya. Wala naman siyang uh, itinago eh. Ngayon, pinipilit nila na umamin siya. Umamin daw, unang-una, umamin daw siya sa reward. Eh, ang problema, hindi nila iniintindi yung paliwanag niya. Yung reward, wala. No such animal. Yun ang illegal kasi when you say reward, nagbibigay ka ng particular amount. Bibigyan sila, halimbawa ng isang daan libo. Yun ang illegal. Pero sinasabi ni Presidente, ang, ang naibibigay sa kanila ay operational fund. Kung ang budget mo one hundred thousand at may natirang ten thousand pesos, hindi niya na tinatanggap yun na sinusoli sa kanya. Sinasabi niya, oh, for the boys niya, sige, mag, mag, magmerienda na lang kayo. Mag, whatever you will want to do with the ten thousand, kayo-kayo. Yung mga operatives na for a job well done, yun ang binibigay niya. Hindi, hindi reward yan in contemplation of an illegal act. Hindi yun. So, hindi totoo na may reward.
Talagang gusto talaga nilang i- ano, i-incriminate si former President Rodrigo Duterte, di ba? Parang, kumbaga, iniiba-iba lang nila yung anggulo, pero doon din ang uh, papunta yung kanilang uh, uh, pinopoint out nga, Attorney Sal. Pero samantala dyan, Attorney Sal, ano naman yung komento mo kay V P Sara Duterte sa kanyang uh, pahayag tungkol sa kanyang ama, no? Na matapos yung nangyaring pagdinig sa Kamara patungkol sa war on drugs ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Kamara, sinabi ni Vice Presidente na maganda ang naging performance ng dating Pangulo. Sabi nga niya, twelve out of ten ang rate na ibibigay niya sa kanyang ama. Pero kung si V P Sara ang tatanungin patungkol sa pagdinig sa Kamara, ito ang kanyang sagot. Panoorin natin to.
Witness. Well, as a lawyer, hindi mo na talaga maintindihan kung ano ang rules na ginagamit uh, sa mga hearings, no? And uh, they use inquiry and, inve- and investigation interchangeably. So hindi mo alam if it's an inquiry, you're a resource person. If it's an investigation, you're a, a witness or an accused. So um, saksak sinagol na kung sa Bisaya pa ang uh, nagapanghitabo.
O, di ba? Saksak sinagol, ibig sabihin naghalo-halo na yung uh, ano ba talaga in aid of legislation? Is this an inquiry or investigation? Ano ba talaga, Attorney Sal?
Eh, ang gusto lang talaga nila, they were trying to exact an admission that will fall under extrajudicial confession.
Aha.
Sa kanila, nakakalimutan nila na number one, yung extrajudicial confession has certain legal requirements. Number one, it should be given outside of judicial proceeding. Number two, it should be reduced into writing. Kailangan nakasulat yon. And number three, with the assistance of counsel. And number four, pag yun ay, halimbawa, merong akusado na nag, uh, ako o inadmit, nag-confess ng krimen niya, kailangan yung prosecutor, yung mga piskal, pagdating sa hukuman, they will have to introduce evidence outside of the confession. Meaning, hindi lang yung confession kailangan, eh mag-introduce ka ng evidence na totoong may krimen na ganap, saan naganap, anong mga kalakaran ang pangyayari bago naganap ang krimen.
Mm.
Kaya with respect doon sa sinasabing inamin niya yung pag-anim, di ba? May sinabi, <laughs> may pinag-anim, natatanda mo yon? Kaya sabi ng mga tao, inamin niya.
Oo.
O di extrajudicial confession yan. <laughs> O unang-una, alam mo, sabi ko sa article ko, yung pag-amin na yan, you can look at it in two ways. Either it's a bluster, bluster, an exaggeration, para to strengthen, palakasin yung myth or legend niya na siya. Bakit? Kasi yun ang nagpa, yun ang ginamit niya para takutin ang mga kriminal sa Davao. At yun din ang ginamit niya bilang presidente. Kaya lalo niyang pinalalakas yun sa pamamagitan ng pagkikwento na mamatao siya ng mga <laughs> kriminal. O yeah, pwedeng ganon. Or siniset niya lang yung trap sa kanila para magmukha silang Tan G A o dumb. And they will become dumber. Mas bobo ang labas nila kung mag-file sila ng kaso. Kasi yung admission na yon na sinasabi, it will not stand in court. It's a misnomer. They will never stand in court simply because hindi yun talaga extrajudicial confession or admission kasi may legal requirements nga. Eh, ang problema, nakakalimutan ng mga yan. Hindi naman mga abogado. At yung isang abogado rin, nakakalimutan niya rin.
Oo, kasi ano mo, Attorney Sal, ano, uh, yung mga law student nga, laging nanonood sa, may mga maraming law student, ano, Attorney Sal, na nanonood sa programa mo, and some of them were asking me kung uh, sapat na ba ang isang pahayag when you done it publicly, when you are televised, or uh, katulad ng former President Rodrigo Duterte sa isang hearing sa Kamara, Ay kailangan na, ay pwede lang gamitin as evidence against him. Pero ang titingnan pa rin ba ng korte, Attorney Sal, hindi yung mga sinabi niya, kundi kung ano yung magiging ebidensya para tumayo yung mga accusation laban sa kanya?
O eh, kung i-konkreto natin na, eh, gaya na sinabi niya, ay six criminals. Tinanong siya, ano mga pangalan nun? Ba't ko naman tatanungin pa mga pangalan nun? O, so, magpa-file ka ngayon. Dahil inamin mo, hindi mo pala anim. So, magpa-file ka ngayon sa piskalya. Ang unang tanong ng piskalya sa'yo, ng piskal, tu- si Duterte ng anim, sino itong mga pinay? Hindi ko sinabi. Sus Mariosep. <laughs> Hindi sabi ng piskal, sira pala ulo niyo eh. Paano ko naman ito uusigin? Eh, wala naman palang pangalan eh. Hindi ko alam kung sino ba itong mga tao ito. Kasi kailangan nga, maliban doon sa inako mo, kailangan ipakita mo ron, sino ba yung mga tay? Kailan ba yan? Saan ba nangyari yan? Baka, sa, baka wala pa akong jurisdiction niya kung totoo ba. Kailangan malaman natin ang mga kalakaran surrounding the murders. Uh, otherwise, ano mangyari? Useless.
Mm-hmm. Samantala, Attorney Sal, nanindigan si Vice President Sara Duterte na hindi pa rin siya dadalo sa anumang pagdinig na gagawin ng mga kongresista kung bakit, alamin sa balita ni Sheena Torno.
Hindi man nila ako tinanong kung nakikita nyo, nakaupo lang ako doon.
Sinagot ni Vice President Sara Duterte ang mga isyong ipinupukol laban sa kanya sa kung bakit hindi siya pumupunta sa mga pagdinig ng mababang kapulungan ng Kongreso.
Ah, nasasayang yung oras ko.
Sa isang media interview, nilinaw ng Vice Presidente na isang beses lamang siya nakatanggap ng imbitasyon mula sa Kamara kaugnay sa budget hearing ng Office of the Vice President at hindi na raw ito nasundan pa.
Sa unang-una, pumunta ako, umupo ako doon, hindi man nila ako tinanong kung nakikita nyo, nakaupo lang ako doon. Ah, nasasayang yung oras ko, kaya nagpaalam ako kung pwede akong umalis. Pinayagan naman nila ako na umalis ako. So, hindi ko alam um, ah, kung bakit inimbita nila ako, hindi man nila ako binigyan ng mga tanong.
Yan pa rin daw ang magiging rason ni Vice President Sara Duterte upang hindi pa rin pumunta sa mga susunod pang pagdinig patungkol sa kanyang tanggapan. Miyerkules, November thirteen, kasabay ng Quad Committee hearing, ay personal na inabot kay V P Sara ang imbitasyon para sa gagawing pagdinig ng House Committee on Good Governance and Public Accountability sa November twenty patungkol sa confidential funds ng O V P.
Pero hindi ako a-attend na sa hearings na susunod. Kasi nandun na ako eh, pumunta na ako, tapos wala man silang ginawa sa akin, pinaupo lang nila ako doon.
Pero we plan to send a letter. Uh, we plan to say why, and then I plan as well to submit an affidavit about the confidential funds. Under oath din naman yung affidavit na yan. And for all the others, uh, we plan to tell them kung ano yung pwede nilang gawin sa akin.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, S M nine News.
Ayun, ma- Attorney Sal, ano masasabi mo sa naging pahayag ni uh, V P Sara?
Eh, tama naman yung sinasabi niya. Nagpunta niya tinatanong. Pangalawa, pwede naman siyang gumawa na lang ng sinumpang salaysay. Under oath din yun. Pagpaliwanag kung ba't hindi na siya pupunta. Pangatlo, eh yung kanyang sinumite noon, nagkaroon siya ng presentation. Item for item, kung anong gagawin niya doon sa budget. Naipaliwanag na yun eh. Pagdating naman doon sa mga kine-question nilang confidential funds, eh, natalakay na rin yun. Kaya ayaw niya nga sagutin kasi tapos na yun. Nagdesisyon na nga sila na wala ng confidential funds. Pangapat, yung kine-question nila na C O A, eh hindi pa naman pinal yun. Kaya hindi dapat pinag-uusapan yun.
Mm-hmm. And uh, Attorney Sal, ano, in, medyo curious yung mga kababayan natin sakaling kung katulad yung hindi pagdalo ni V P Sara, iniisip nila, posible bang i-contempt siya ng mga mambabatas?
Eh, sabi naman nila, hindi naman daw nila i-contempt.
Mm-hmm.
I don't think,
Sa yung last message, Attorney Sal, narito na yung video ng Executive Secretary Bers, uh, Lucas Bersamin na hinihingan kita ng comment. Watch this.
Ano? <laughs> Ganun na lang. Ano?
Opo. <laughs> Opo.
With, with, uh, <laughs> alam mo, mahirap pumatol na sa ganyan. Dahil uh, hallucination na yun.
Ano po, sir?
Hallucination.
Hallucination. Opo.
Sige, oo.
Ayun, this is the comment of uh, Executive Secretary Lucas Bersamin. He was this, uh, the, dinidismiss niya yung uh, allegation ni uh, former Senator at Antonio Trillanes, ano, bilang ano, pagiging uh, uh, attack, parang attack dog ng ano, yung mga atake niya against kay, uh, yung pag-atake daw ni former Senator Trillanes kay former President Duterte ay sponsored ng Malacanang. So yan yung reaction ni Executive Secretary Lucas Bersamin.
eh, alam nga naman aminin niya.
<laughs>